Good morning po. Nagagawa na naman ako ng donut. Ito yung aking kiluhan. twenty grams lang kailangan ko. Ilang pieces tong nagawa ko? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four. twenty-four pieces sa one fourth. Ayan po. Naggawa na naman ako kasi kailangan may merienda. Wala akong merienda ngayon dito sa bahay, kaya naggawa ako. Ito lang yung kagandahan natin eh. Manood lang tayo dito sa YouTube ng mga iluluto natin. Kung meron naman tayo available sa bahay, may mga ingredients tayo, makakapagluto tayo, magkakaroon na tayo ng merienda. Hindi na natin kailangan lumabas, di ba? Ayan. Nung una, pinakita ko po sa inyo yung timpla nito. Konting timpla, pag naglagay yung mga nilalagay ko mga ingredients, ayan. Ito naman po, ginawa ko na siya. Ayan. Natimplahan ko na siya bago ko ipakita sa inyo. Wala akong merienda, wala akong maisip. Kaya ito, magluluto ko uli ng donut. Medyo, medyo sobrang ganda ng pagkakagawa ngayon. Ayan o. Sobrang lambot niya talaga. Ang, ang gagamitin pala nito pag gumawa ka is yung tubig na ilalagay mo medyo warm. Kasi pag medyo yung galing sa gripo o kaya galing sa mineral, di pala magandang gamitin yun. Kailangan, kailangan medyo, medyo warm siya. So yan, iluluto ko yan maya-maya, papakita ko rin sa inyo. Tapos pagka natapos ko na iluto, syempre papakita ko rin sa inyo. Bibilugin ko lang muna ito ng ganito. Hindi pa ganun ka-perfect yung gawa ko sa bilog ng donut, pero okay na yan, maluluto pa rin naman yan kahit hindi siya super bilog na bilog. May ano ko rin yan, magagamay ko rin paggawa ng ano, ng donut or pagbilog ng donut. Medyo konting-konting perfect na yung mga ingredients, yung mga timpla ko. Kailangan lang super ma-perfect talaga. Kaya sa ngayon, ito pangkain pa tong aking mga niluluto. Hindi pa ito pantinda. Try, try. Yan, pakita ko sa inyo mamaya pagluto na po. Ito na po yung binilog kong donut. Bali, twenty-five pieces po pala yung nagawa ko. Ito yung limang peraso. Ito is twenty pieces. Bali, bali ire, ire-rest ko pa uli yan ng ten minutes bago ko iluluto. Kailangan takpan mabuti para yung, yung pagka-wet niya, pagka hindi siya matuyo. Yan o. Kailangan hindi siya tuyo. Hindi siya masisingawan ng hangin. Tingnan nyo, medyo basa-basa siya ng konti. Maya-maya iluluto ko na yan. Ire-rest ko lang ng mga ten minutes pa.
Tapos, meron na tayong merienda. Bali po pala yan, malambot po yan. Susundin lang yung mga ingredients, yung tamang timpla. Mape-perfect po natin yung luto ng donut. Ayan, medyo bibilog pa yan ng konti, lalaki pa yan kasi i-rest ko pa siya ng mga ano, ten minutes pa po. Ayan, ito na po yung iluluto ko. O, tingnan nyo po nung nirest ko siya. Tingnan nyo, nagdikit-dikit pa siya. Medyo, ano, umalsa pa siya ng konti. Ayan, tingnan nyo ang ganda, no? Ayan yung five pieces. Luluto ko na yan lahat kasi twenty-five pieces lang naman yan. Mahal ko, tingnan mo, oh, ang ganda nito. Guys, tingnan nyo, oh. Try nyo po magluto nito. May merienda na tayo. Hanggang bukas ko na po yan. Almusal namin, pwede siya. Kasi malambot naman po yan. Basta susundin lang yung mga pinanood natin, mga ingredients ilalagay natin. Mape-perfect natin yung luto natin. Yan, luluto ko na po. Ayan, medyo mainit na yung kawali. Pwede ko nang ilagay. Ang ganda talaga niya, oh. Umalsa siya talaga ng sobra. Ayan. Kulang pa, lagyan ko pa siya. Tingnan nyo, lumulutang siya. Yung unang gawa ko, hindi siya ganong malutang. Talagang nakalubog siya. Ito, nakalutang. Kasi pang ilang try ko na ba ito? Pangatlo. Yan, yung una, hindi ko na i-share sa inyo. Yung pangalawa na i-share ko, ito pangatlong luto ko. Yan, ganda niya. Grabe yung alsa niya, no? Sobrang ganda. Mas malaki siya ngayon. One fourth lang po itong ginawa ko. Tingnan natin. Ay, ang ganda! Ayan. Umalsa talaga siya ng sobra. Ang ganda ng pagkakaano niya, oh. Sana sa susunod ma-perfect ko na yung ano niya, yung bilog niya. Medyo mahina lang yung apoy, medium lang para hindi siya nasusunog sobra. Para maluto rin yung loob niya. Masasabi kong maganda tong pagkakagawa ko ngayon kasi umalsa siya talaga ng sobra. Panigurado malambot din to. Nung mga nakaraan, una tsaka pangalawa, malambot din naman. Kaya pili, kaya lang, itong pangatlong luto ko parang pili ko mas ano siya, mas maganda yung ano niya, pagkaka, pagkaka, anong tawag dito? Pagkakatimpla, saka pagkakagawa.
Lagay ko na itong, ayan, bilog na bilog siya, oh. Hindi siya super bilog na bilog ha. Ibig sabihin malambot talaga siya. Dagdagan pa natin. Ay, ang ganda talaga. Mas gusto ko talaga yung luto ko ngayon. <laughs> Sobrang lambot niya, napipisa ako. Hinahawakan ko lang siya ha. Pero napipisa siya. Sa sobrang lambot niya. Baliktarin pa natin kasi parang hindi pa luto yung kabila. Dahan-dahan lang. Ay, perfect. Ang ganda. Magalaw yung aking camera. Kasi hawak ko lang siya. Wala pa akong patungan. Meron patungan eh. Kaso, mahirap ilagay. Hindi ko alam kung saan papatong dito sa aking ano, lutuan. Ay, pag nalalaglag siya yung mantika, parang nag-aano pa siya. Yan. Tapos yung ibang iluto, dagdag lang ng dagdag. Ay, feeling ko ang lambot talaga. At paniguradong napakasarap. Yan, tulad ng sinabi ko kanina, one fourth lang po ito. Tapos yung mga ano, mga ingredients, lagay ko na lang po dyan sa ano, sa comment section. O dun sa description box ko na lang. Ay, grabe yan, sarap. Pag ako naglalagay, pati yung camera ko nasa na. Gagalaw. <laughs> Ito po yung nagawa ko na. Ay, naluto ko na yan. Ay, ang ganda talaga. Yan, luto na yan. Charan! Ito na ginawa akong donut. Napakaganda at napakasarap. Natikman ko na siya. Ito. Ito lang ata yung nabilog. Tsaka yung isa na lumabas yung bilog niya. Hindi siya perfect yung pagkakabilog pero ang sarap. Promise talaga. Pinanood ko lang to. Tapos, ah, pangatlong beses ko na itong luto na to. Ang sarap nito. Makain tayo. Meron na akong merienda. Meron na rin almusal. Lalagyan ko to ng sugar tsaka ng gatas. Sarap nito. Charan! Ito na po yung ginawa kong donut. Napakasarap. Sobra. Matutuwa ang anak ko nito. Meron na kami merienda, meron pang almusal para bukas. Nalagyan ko na siya ng milk tsaka ng sugar. Tanong nyo na lang po sa bakery yan nabibili. Maraming klase kasi yan eh. Sabihin nyo lang yung panlagay sa donut, yung para siyang milk na kulay puti. Siyempre, gatas, kulay puti. <laughs> Papatawa ka pa. Yan, share ko ngayong araw na to, nagluto ako ng donut. Share ko rin sa inyo. One fourth lang po ito. Nood lang po kayo sa YouTube, makikita nyo yan. Today's vlog. Gumawa ako ng donut. Napakasarap. Kain po tayo. Sobrang lambot niya, guys. Hindi, papakita ko po sa inyo, ha. Tingnan niyo po. Pipisain ko siya. Tingnan niyo yung kamay ko. <laughs> Meron pang ano talaga. Ayan, oh. Oh, diba? Sobrang lambot po. Sobra po talaga siya. Hindi ko lang siya maano eh, maibuka. Pero sobra, sobrang lambot po talaga niya. <laughs> Eh, si Winter nakatingin. Kain po tayo. May merienda, may almusal na.